Ayan, Jessa, oh. Oh, Jessa, inukit ko na sa bato ang pagmamahalan natin, Jessa, oh. Ayan, oh. Oh, yan naman, Jessa. Sana magpakita ka na sa akin, Jessa. Ay, Jessa. Jessa, gusto mo ba, Jessa? Isulat ko din yung pangalan natin dyan. Jan Jan Love, Jessa. Gusto mo? Ayun, oh, tingnan mo, ang daming nakasulat na pangalan, oh. Oh, di ba? Gusto mo, Jessa, isulat ko din yung pangalan natin dyan. Perfect na perfect yung Jessa. Nakatatak na sa bato ang ating pagmamahalan. Jessa, tara na, Jessa, dito, isusulat natin yung pangalan natin. Perfect na perfect yun dyan, oh. Tingnan mo, ang dami nakasulat, Jessa, oh. Oh. Tsaka napakasarap dito maligo, Jessa, oh. Napakalamig, Jessa, ng tubig. Parang pagmamahal mo lang, Jessa. Ang lamig. Malamig na malamig na ang pagmamahal mo sa akin, Jessa, kasi di mo ako pinupuntahan, Jessa. Jessa, punta mo na ako dito, Jessa. Abot ka pa. Napakasarap maligo dito, Jessa. Ang linaw ng tubig, Jessa. O, tingnan mo, oh. Kita mo yung Jessa, napakalinaw ng tubig. Tapos may magandang talunan pa doon, Jessa, oh. Ang dami, Jessa, dito ng chicks. Kaso ikaw lang talaga ang mahal ko, Jessa. Hindi kita papalitan, Jessa. Hindi kita ipagpapalit, Jessa, kahit kanino man, kahit napakalamig na ng pagmamahal mo, Jessa. Pero pumunta ka na talaga dito para maisulat natin yung pangalan, oh. Ang ganda, oh. Oh. Di ba, oh, Jessa, oh. Oh. Di ba, Jessa? Ang ganda-ganda, Jessa, oh. Ang dami, oh. Dami ng pangalan, Jessa, oh. Iukit na natin sa bato ang pagmamahalan natin, Jessa. <laughs> Hihintayin kita dyan, Jessa. I love you. Ayun, oh, Jessa, oh. Tingnan mo, oh. Ang dami talaga, Jessa, oh. Ang dami talagang pangalan dito, Jessa, oh. Iuukit ko na ang pangalan mo, Jessa. Gusto mo? Ah, iukit ko na ang pangalan mo, Jessa. Ang dami dito, oh. Oh. Hahanap ako ng space na pag-uukitan ko ng pangalan mo, Jessa. Oh. Mm. Iikot ko na ang pagmamahalan natin. <laughs> Nakita niyo si Jessa? Hinahanap ko kasi si Jessa ay.
Ay, si Jessa.
Oo.
Saragosa?
Jessa lang. Basta si Jessa, oh.
Ah, Jessa lang.
Baka kilala niyo si Jessa. May kilala kayong Jessa? Ah, wala kang kilala.
Jessa ano, Jessa ano? Meron po. Jessa Macapagal.
Jessa?
Ano, Jessica Soho. Jessica Soho. Jessica Soho.
<laughs> Ayan, follow niyo ako sa page ko, Jan Jan.
Ano pala ba?
Jan Jan.
Jan, Jan, kuya.
Oh, itong nakatatak sa likod ko.
Ah.
Tapos sa YouTube, Jan Jan Official.
Sige, kuya. Follow ka namin.
Oo, kasi hinahanap ko kasi si Jessa eh. Matagal ko nang hinahanap si Jessa. Di ko natatagpuan eh.
Jessica Soho.
<laughs>
Eh, kaluwag kuya, nakita mo.
Yan o, Jessa. Iukit ko na ang pangalan mo, Jessa, dito sa bato. Iukit ko na ang pagmamahalan natin, Jessa. Medyo madulas nga lang. Yung mo, Jessa, oh, ganyan kita kamahal, Jessa. Inuukit ko sa bato ang pagmamahal ko sa'yo, Jessa.
Sana kumasya. Ang hirap iukit, Jessa, ng pangalan mo. Ayan o, Jessa. O, di ba? Ayan, Jessa. Nakaukit na sa bato ang pagmamahal ko sa'yo, Jessa, oh. Mm. Grabe, oh.
Magkano kaya pagpagawa ninyong ganyan?
Ay, ano lang to? Libre lang to ng SK namin.
Ah, skin nyo?
Oo. Ayan, Jessa, oh. Oo, Jessa. Inukit ko na sa bato ang pagmamahalan natin, Jessa, oh. Ayan, oh. Oh, yan naman, Jessa. Sana magpakita ka na sa akin, Jessa. <laughs> Ayan, shoutout dito sa kanila. Toy, anong pangalan mo? J-Mark. Oh, ayan, shoutout kay J-Mark. Oh, ayan, saka sasama niya.
Si Joshua.
Si Joshua. Si Boroloy. Oo.
Anak ni ano? Anak ni Carding.
Anak ni Carding. Baka nakita niya si Jessa. Nakita mo si Jessa?
Si Jessa?
Ikaw yung tumalon kanina, no? Doon sa mataas. Ikaw yon? Grabe, galing niyang bata na yan. Tumalon yan.
Bata na to. Mahal na mahal siya ng magulang niya.
Ayan, oh. Oo.
Bakit ito sa puno?
Parang pagmamahal ko kay Jessa, mahal na mahal ko din. Di ba, Jessa? Mahal na mahal kita, Jessa. Yan, mention nyo na si Jessa o sabihin nyo, inukit ko na sa bato yung pagmamahal ko sa kanya. Oo, ayan. Oh. Mm. <laughs>